Job applicants sa Maynila may gustong makakuha, uh, mas gustong makakuha ng trabaho sa ibang bansa. Buhay sa Pilipinas lalong humihirap. Ang detalye ng balita mula kay partner Margot Gonzales.
Kasabay ng National Heroes Day, nagsagawa ng Mega Job Fair ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Daan-daang aplikante ang nagtungo at nagbakasakali, kabilang na ang mga estudyanteng tulad ni Jenrick, isang engineering student. Ayon kay Jenrick, malawak ang schedule niya ngayong semester, kaya susubukan niyang maging working student.
Independent na po kasi ako sa parents ko since may scholar na po ako. Pero po yung scholar ko, kulang pa rin po sa akin kasi engineering student po kami. So marami po kaming gastusin na ginagastos. So nagta-try lang po na mag-apply para sa extra income.
Plano rin ni Jenrick na magtrabaho abroad matapos ang kanyang pag-aaral dahil maliit daw ang pasweldo dito sa Pilipinas.
Napakahirap po ng buhay sa Pilipinas. Napaka uh, mahal po ng bilihin, tas ang baba po ng sahod ng mga Pilipino. Kaya as much as possible po, gusto ko pong umalis agad ng Pilipinas pagka-graduate since mas malaki yung kita, di ba?
Nagbabakasakali din ang estudyanteng si Julian.
Eh, kahit po sabihin natin na may baon pang araw-araw, kapag po may ah, need ng ano, like gasto, may gastusin sa school, minsan po hindi rin po kasi agad-agad na nabibigay ng parents kasi yung kinikita po ng father ko, which is a public school teacher, is napupunta lang po sa pang-araw-araw na pangangailangan po, pangkain po, ganun po.
Si Ralph Stone na dating nagtatrabaho overseas, isa rin sa naabutan nating nag-a-apply. Sinusubukan nitong muling makapagtrabaho sa ibang bansa. Mas lalo anya kasing humirap ngayon ang buhay sa Pilipinas at mas nakakatakot ang paligid.
Kasi mas malaki-laki yung ano eh, offer. Saka libre na halos lahat kaysa dito. Tumataas lalo yung mga bilihin. Ah, wala pa namang ano. Tapos yung kriminalidad ngayon, kakatakot.
Nahihirapan naman si Toto na muling magkatrabaho sa barko. eleven years daw siya naging seaman at mahigit isang taon siyang nahinto. Sinubukan niya ang job fair pero wala naman anya doon ang gusto niyang pasukang trabaho.
Halos every day ako nag-a-apply eh, sa Seabase. So very challenging. So ito dito, so far, yung desired position ko hindi naman available. So nag-try din ako sa mga local land base. So hopefully, tingnan natin.
Bukod sa usapin ng trabaho, nagpahayag din ng mga job applicant ng pagkadismaya sa mga isyu ng katiwalian sa gobyerno, partikular sa mga proyekto sa flood control.
Para sa akin, ah, um, ano, system na kasi yan, eh, matagal na kasi yan. Kasi, pero dapat uh, may isang tao or community of people na dapat baguhin nila kasi At the end of the day, tayo rin yung naghihirap eh. Hindi ako makalabas, hindi ako maka-apply, so hindi ako makakain. Definitely nasa loob lang ng dorm. So mahirap.
Kinakain na po ng corruption yung ano eh, na dapat po yung mga, yung tax ng mga tao, which is galing naman po sa mga working class people, uh, is dapat na pupunta sa kanila. Hindi naman po na-apply or nagagastos sa like sa mga projects na ipinapasa sa Congress. Tigil na po nila yan kasi dapat po yung mga tao po yung nakikinabang sa tax na binibigay nila sa ano eh.
Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margot Gonzales, S M N I.
Samantala, V P Sara Duterte nagbigay pugay sa mga makabagong bayani. Alamin natin yan mula kay Kabar Jayson Rubrico. Kabar Jason.
Kinilala ni Vice President Sara Duterte sa National Heroes Day ang kabayanihan ng mga naunang Pilipinong nag-alay ng buhay at lakas para sa kalayaan ng bansa. Aniya, ang kanilang katapangan at pagkakaisa ang naglatag ng daan para makamtan ang kasarinlan ng Pilipinas. Kasabay nito, binigyang diin ni V P Sara na sa paglipas ng panahon, may mga bagong bayani na patuloy na nagsasakripisyo para sa kapwa at sa bayan. Binigyang pugay ng bise ang mga sundalo at unipormadong hanay na araw-araw humaharap sa panganib para tiyakin ang kaligtasan ng mga komunidad. Kinilala rin niya ang mga guro, doktor, nurse at lahat ng frontliners na patuloy na naglilingkod sa lipunan. Gayon din ang mga overseas Filipino workers na nagsusumikap at nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya at sa bansa. Ayon pa kay V P Sara, kabilang ding dapat parangalan ang mga Pilipinong nagbigay ng dangal at papuri sa bansa sa iba't ibang larangan na aniyay sumasalamin sa kasipagan, katatagan at determinasyon ng bawat mamamayang hindi sumusuko sa hamon ng buhay. Sa huli, iginiit ng pangalawang Pangulo na ang bawat Pilipinong lumalaban para sa pamilya, kapwa at bayan ay maituturing na tunay na bayani. Dagdag pa ni V P Sara na may kakayahan ang bawat Pilipino na baguhin ang takbo ng kanilang buhay at ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.
Dagdag pa ang balita, two hundred sixty-four meter Kennon Road Rock Shed Project, tinawag ni Marcos Junior na walang silbi. Alamin natin yan kay Kabar Cresilyn Catarong.
Tinawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ganap na walang silbi ang proyektong rock shed sa Kennon Road sa Tuba, Benguet na nagkakahalaga ng two hundred sixty-four million pesos. Ito ang pinakabagong proyektong may kaugnayan sa flood control na personal niyang ininspeksyon dahil sa umunoy irregularidad.
Sa galit na pahayag ng Pangulo habang ininspeksyon ang lugar, kinumpirma niya ang ulat ng mga local government unit na bumigay ang sinasabing slope protection ng proyekto. Hindi ito nakapigil sa pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga bato noong Hulyo twenty-five at twenty-six sa kasagsagan ng Bagyong Emong at mga pag-ulang dulot ng habagat. Dahil sa pagguho, nasira ang rock shed at isinara ang bahagi ng Kennon Road, isa sa mga pangunahing daanan sa rehiyon. Ang proyekto ay isang one hundred fifty-two meter two-lane rock shed na layong protektahan ang mga motorista mula sa pagbagsak ng mga bato at landslide. Iginawad ito sa kontratistang three K Rock Engineering at may kontratang nagkakahalaga ng two hundred sixty-four point one nine million pesos. Saad ni Marcos, kung itatayo muli ang proyekto, aabutin na ito ng halos five hundred million pesos o mahigit doble ng orihinal na halaga.
This is two hundred sixty million project. Useless. Parang tinapon mo yung pera sa ilog. Useless. To correct this will cost double that. That's my...
tatlumpu't limang
So there's a lot, lot of work that needs to be done. So how can you tell me that it's not economic sabotage? Kinuha mo yung two hundred, two hundred sixty million, wala kaming nakitang effect dun sa kanyang ginawa, ginawa na kontrata. I don't blame anyone for being, uh, for being, uh, disappointed, frustrated, angry, and paying for blood.
Kasama ng Pangulo sa inspeksyon sina Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Tuba Mayor Clarita Salongan at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sunshine News Blast. D Z R D Sonshine Radio Report.
At sa iba pa mga balita, Belgium at dalawa pang bansa nakikitang maging host country sa interim release ni F P R D. Alamin natin ang detalye ng balita mula kay Kabar M J Mondejar.
Kinumpirma ng legal team ni former President Rodrigo Duterte na may isang bansa na handang tumanggap sa former chief executive. Kaugnay ito sa request ng dating Pangulo na interim release habang dinidinig ang kaso niya sa International Criminal Court o I C C. Tampok ito sa pinakabagong I C C motion ng kanyang legal team kung saan iginiit ang mga dahilan kung bakit dapat pagbigyan ng pansamantalang paglaya. Pero ang tanong, saan kaya maaaring tumuloy ang dating Pangulo? Ayon kay international law expert Attorney Harry Roque, may tatlong bansa na sakop ng European Union ang posibleng maging host country.
At dahil si V P Sara ay naririto ngayon galing sa, sa Paris, hindi ko ma-erase yung possibility na nakipag-usap din siya sa authorities sa Belgium. Bakit? Kasi ang Belgium po, eh, naku, ang dami na pong tinanggap um, uh, na mga akusado na nabigyan ng interim release.
Nilinaw naman ni Roque na wala siyang alam sa itinerary ni V P Sara Duterte na ngayon ay nasa I C C sa The Hague. Pero kung pagbabasihan ng distansya ng Netherlands at Belgium, posibleng maging strategic ang makipag-ugnayan doon.
In fact, ang pinakamaraming uh, tumanggap, ang bansa na tumanggap ng pinakamaraming akusado, hindi lang po sa I C C, kundi sa I C T Y at saka sa yung Yugoslav at Rwanda Tribunal, ay ang bansang Belgium.
Halos isa't kalahating oras lamang ang biyahe via private car mula Belgium papuntang Netherlands. Ayon kay Roque, bukod sa dalawang bansa, kabilang din sa top three countries na tumatanggap ng mga akusado ang bansang France. Nilinaw din ng dating palace spokesman na ibinase niya ang forecast sa mga naunang desisyon ng I C C at iba pang international tribunal. Aminado rin ng abogado na top secret ang usapin ng posibleng host country sa interim release request.
Top secret talaga kung sino yung posibleng magbigay ng uh, interim release, tumanggap ng interim release si Tatay Digong dahil alam naman ng mga, kasa- mga kalaban natin, yung mga komunistang C P P N P A na napakalakas dito sa Netherlands.
Matatandaan na araw-araw may mga Pilipino nagpupunta sa labas ng I C C Detention Center para ipakita ang suporta kay dating Pangulong Digong. Bagay na posibleng mangyari rin sa anumang bansa na kanyang tutuluyan oras na aprubahan ang interim release. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M nine News.
Show.